Bagong taon, bagong simula. Ngunit bakit nga ba maraming tao ang hindi nakakatupad ng kanilang mga New Year's resolution? Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang limang makapangyarihang tips para siguradong magawa mo ang iyong mga layunin sa bagong taon. At hindi lang iyon. May espesyal na bonus tip kami para sa inyo sa dulo ng video, kaya siguraduhin panoorin ito hanggang sa huli. Bago tayo magsimula, kung maaari ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, o i-click ang notification bell. Tip number one. Magsimula sa malinaw at realistic na layunin. Ang unang hakbang ay ang paggawa ng malinaw at makatotohanang layunin. Huwag gawing masyadong malaki o mahirap abutin. Halimbawa, kung ang goal mo ay magpapayat, tukuyin ito ng eksakto. Ang ganitong layunin ay mas madali mong mapaplano at magagampanan. Tip number two. Hatiin ang malaking layunin sa maliit na hakbang. Minsan, nakakatakot simulan ang malaking layunin, pero alam mo ba? Ang sikreto ay hatiin ito sa mas maliliit na hakbang. Halimbawa, kung nais mong makaipon ng pera, mag-umpisa sa pagtatabi ng maliit na halaga linggo-linggo. Tandaan, ang maliliit na hakbang ay nagbubunga ng malalaking tagumpay. Tip number three. Gumamit ng planner o tracker. Isulat ang iyong mga plano para mamonitor ang iyong progreso. Kapag nakikita mo ang iyong mga nagawa, mas lalo kang maiengganyo na ipagpatuloy ito. Gamitin ang planner o tracker na pinakaangkop sa iyo, manual man ito o isang app sa iyong mobile phone. Tip number four. Palibutan ang sarili ng suporta. Ang suporta mula sa iyong pamilya o kaibigan ay napakahalaga. Sabihan sila tungkol sa iyong mga layunin upang maging inspirasyon at tagapagpaalala mo sila. O kaya naman, maghanap ng accountability partner na may parehong goal para magtulungan kayo. Tip number five. I-celebrate ang maliit na tagumpay. Huwag kalimutang i-celebrate ang bawat maliit na tagumpay. Ang pagbibigay ng reward sa iyong sarili, gaano man ito kaliit, ay mahalaga upang magpatuloy ka. Halimbawa, kung natapos mo ang isang buwan ng regular na ehersisyo, bigyan mo ang sarili mo ng treat tulad ng movie night o paboritong pagkain.
At narito, ang ating bonus tip. Huwag kalimutang humingi ng tulong at gabay sa Diyos. Ang kanyang karunungan at pagmamahal ay laging nandyan upang tulungan kang makamit ang iyong mga layunin. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, magtiwala sa kanyang plano at alalahanin na hindi mo kailangang gawin ang lahat mag-isa. Tandaan, ang paggawa ng New Year's Resolution ay hindi lamang tungkol sa mga plano kundi sa pagsusumikap na isabuhay ito araw-araw. Sa pamamagitan ng mga tips na ito, kaya mong gawing makabuluhan at matagumpay ang iyong bagong taon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyon at praktikal na tips. Sama-sama nating gawing masagana ang ating bagong taon.